Naunsa naman eh, dito man tagay nag Techno ads, nag-wiring, niabot man ta diri ag kuan, putol og kahoy. Nahimo na tanig illegal logging. Ah. NGO sakaw. Ko diha gay na una ni sakaw, kabulingit ko. Bulingit kayo. Kenji, kay gahi pa kayo. Mga kaaba na ko, Techno ads. Ah, dire nag-illegal logger na mi dire, mga kabuhok. Giputol ang sanga dire sa luyo sa balay sa among amo, mga kabuhok. Lo kayo sa kaon kay gabok na ang lawas, gabok ng punuan, uyog-uyog na. Ang naghawid na lang gamot sa baliti. Oh, nang balay sa among amo kini oh, ah. Oh, na yung balay. Peter Binghoy. Ano yung balay sa iyang mama. So mao ni amo ang giputol kay hadlok sila nga matumba daw madto sa ilahang balay. Pining puno ani nga gabok, gabok na nga gahi. Unsa ba? Mao ni siya gabok nga perting gahi ah. Bata na ang lawas oh, pero gahi. Si alalayan og bom ay para defense. Oh. Ang kamot sa lambay oh, nagdupa. Ah, hangak no. Ah. Ah. Sige rag kulang og gamay. Kulang pa gamay. Daghan nga gamay.
Ah, wala na. Ayo, diha, hawa, diha. Hawa ka diha, oy. Wahi mo na plastic mo na dito mo hanap. No, na naman kay kuan.
Na naman kay.
Anak.
Anak.
Ha? Ah, nga wala na ko nakuha ang video nga ning lukso si Benji. Saya nga to eh. Okay, gibunlot na sa bom, gahi gyapon no. Bunlot na gay na sa kasway sa Kimpi. Gahi gyapon bunloton. Ay, naalang-alang.
Baugtan ba baugtan?
Ay, Jay.
Di ba ilokti?
Unsa na mga kawin na? One gas? Kauban sa tugas? Gahi man.
Duda ko na ba wire?
Gahi, yun kayo siya. Di gyud siya munaog. Kamay na lang kaya naghawid ana nga kahoy pero gyapon mabalik. Di manggod pud na pwede largohon nimo og tumba kay na may wire. Nikaon man sa kuan. Lawas ang wire. Natumbahan ang mga wire ay. So mao nang anam-anamo na lang sa babaw. Pero kay gahi man, presyo kayo. Dako na kay nagpaha ko. Di na. Ako na po tsaka. O sige, ako na po isa ka. Di lang tama na to ang video, mga kabuok. Bye bye.